Pakinggan mo ito. Sa daan papunta sa tagumpay, makakaharap ka ng isang matinding katotohanan. Hindi lahat ng tao ay para sumama sa'yo hanggang dulo. At ayos lang yon. Hindi mo kailangan ng madaming tao sa paligid mo. Ang importante, yung tamang mga kasama. Karamihan gusto palibutan ng maraming tao. Kaibigan, kakilala, mga sumusuporta, kahit hindi na nga tama ang direksyon nila. Pero ito ang totoo. Hindi mo kailangan ng malaking tropa para manalo. Kailangan mo lang ng ilang totoong tao na naniniwala sa vision at potential mo. Hindi dami ang sukatan, kalidad ang mahalaga. Isipin mo, habang dumadami ang tao sa buhay mo, dumadami ang opinyon na maririnig mo, dumadami rin ang distractions na kailangang i-handle. Lagi na lang may nagsasabi kung ano dapat o hindi mo dapat gawin. At kung nagtatayo ka ng isang bagay na talagang mahalaga, yung mga boses na yan, pwede kang mailihis sa landas. Hindi pwede ang distractions kung nakatutok ang isip mo sa mas malaki kaysa sa nararanasan mo ngayon. Ang lalaking walang kaibigan, hindi siya sira. Focus lang siya. Nakatuon siya sa pinakamahalaga, sa purpose niya, vision niya, at future niya. Alam niyang ang tagumpay, hindi yan galing sa pagpapasaya sa lahat ng tao sa paligid niya. Success comes from doing the things na takot gawin ng iba. Galing yan sa sakripisyo, commitment, at pagtahak sa landas na kadalasan nangangailangan ng katahimikan, disiplina, at kalinawan. Ang tunay na taong may layunin, alam niya na hindi lahat ng nasa paligid niya kasing taas ng ambisyon niya. Yung iba, kontento na kung saan sila. Yung iba, paulit-ulit na lang ang takbo ng buhay. Hindi sila makaalis o ayaw nila talaga. Yung iba, habol lang ng habol sa susunod na saya. Pero kung seryoso ka sa paggawa ng isang bagay, negosyo man, pamilya, o sariling pag-unlad, dapat mo protektahan ang energy mo parang ginto. Dapat bantayan mo ang oras mo parang last mong pera. Dahil yan ang pinakamahalaga mong ari-arian. Karamihan, sinasayang lang nila yan sa walang kwenta, sa comfort, chismis, o walang katuturang abala. Pero kung seryoso ka sa hinaharap mo, dapat mong tanggapin. Hindi lahat ng tao makakasabay sa'yo. Mayroong mauuna, mayroong mahuhuli. At hindi yon talo. Ganun lang talaga ang buhay. Nag-a-align sa purpose mo. Darating ang panahon, matutunan mong ang circle mo dapat nagpapagaling sa'yo, nagpapataas, hindi nagpapabigat. Maraming mahilig magkwento tungkol sa loyalty. Pero real talk, ang tunay na loyalty, hindi lang pag dumarating ka pag madali at maayos ang lahat.
Loyalty yan pag tinutulungan na niyong mag-grow ang isa't isa, yung kayang pagsabihan kapag kailangan, yung hindi maninira, pero magsasabi talaga kung may pagkukulang ka o kaya mo pa. At ginagawa yon dahil mahal ka nila. Ang totoo at loyal na kaibigan, hindi hahayaang magsettle ka sa mababa. Hindi ha-hype up kahit mali ka na. Ginagabayan ka, pinapatalas, tinutulak paangat, pero hindi lahat kakayanin yan. Maraming tao gusto lang ng comfort. Gusto laging safe, hindi umaalis sa nakasanayan. Pero ikaw, hindi ka design para lang maging komportable. Design ka para mag-grow, mag-lead, at umangat. Kaya minsan kailangan mong humiwalay sa ingay. Palakihin mo ang boses sa loob mo kaysa ingay ng mundo. Tutukan mo ang totoong mahalaga. At kung ibig sabihin nun ay kalas ka sa ilang relasyon, lumayo sa ibang tao, o magpahinga muna sa tropa, edi gawin mo. Hindi lahat makakaintindi. Magtatanong sila kung bakit hindi ka na sumasama, bakit hindi ka na tumatawa at gumagala, o kung bakit hindi mo na ginagawa yung dati. Pero ang taong may layunin, alam niya, may presyo ang success. At madalas, hiwalay sa mga naging malapit sa'yo dati ang kabayaran nun. Ang loyalty ay walang presyo. Pero ang problema, hindi alam ng karamihan ang difference ng loyalty at convenience. Maraming tao andyan lang, pag madali, pag panalo ka. Pero nasan sila pag may pagsubok? Nasan sila pag piniga ka na ng buhay? Ang tunay na loyalty, lumalabas yan pag magulo na, pag tapos na celebration, pag madilim na ang daan. Yan yung mga taong naniniwala sa'yo kahit dumaraan ka sa impyerno. Yung hindi lalayo pag hindi na masaya. Sila ang mga taong mahalaga. Tingnan mo,